Mommy Annex, mabilis lumipas ang panahon at laging tinatanong ni Lucy kung nasaan ang kanyang nanay. Ang palagi ko lang masagot sa kanya ay wala siyang nanay. Umalis ito at hindi na bumalik. Hanggang sa nasabi niya na baka dahil daw sa akin kaya iniwan kami ng kanyang ina. Hindi ko lang iyon pinansin, Mommy Annex, dahil kung pansinin ko ang kanyang mga sinasabi, ay mag-aaway lamang kami. Mommy Annex, kung sakripisyo lamang ang pag-uusapan, ang laking sakripisyo ang inilaan ko para sa aking anak na si Lucy. Pati pag-aaral ko, Mommy Annex, ang sarili kong pangarap, iniisang tabi ko, Mommy Annex, para kay Lucy. Hindi na ako nag-aral ng kolehiyo para lang makapag-aral si Lucy sa isang private school dito sa aming lugar. Ikinalulungkot ko, Mommy Annex, dahil napabarkada ang anak ko sa mga spoiled brat na mayaman dito sa aming lugar. Dahil kahit gaano kahirap, kakayanin ko, Mommy Annex, para makapag-aral sa private school si Lucy na pinagsisihan ko sa tanang buhay ko. Isang gabi, Mommy Annex, hindi ako makatulog at di mapalagay dahil malapit nang mag-alas onse, hindi pa nakauwi si Lucy. Pabalik-balik na ako sa may sakayan, walang Lucy na bumaba. Kaya napagdesisyonan ko na, Mommy Annex, na sa bahay ko na lang siya hihintayin. Doroy, ikaw ba yan?
Opo, Lola.
Oh, nasaan si Lucy? Ba't hindi mo kasamang umuwi?
Hindi ko kasama, Lola. At uh, nag-alala ako. Punta tayo sa police station. I-report natin. Ba- baka ano nang nangyari sa anak ko. Kasalanan ko to eh. Kung hindi ko na lang sana siya pinagtaasan ng boses kanina.
Ang tigas na kasi ng ulo, Lola. Hindi ko na kaya ang pag-ugali ng anak ko. Samahan mo ako, Lola. Ipablatter natin. Nag-alala na ako sa anak ko hanggang ngayon. Hindi pa umuwi.
Ay nako, kayong mag-ama talaga. Lagi na lang kayong nag-aaway. Ah, sige. Teka sandali at ah, ako'y magbibihis dahil ang suot ko'y nakapajama na ay. Anong oras na oh? Hindi pa umuwi ang batang yon. Saan ba naroon ngayon?
A- ako na lang, Lola. Ako na lang ang pupunta sa police station para mabilis. Hintayin mo na lang dito si Lucy, baka uuwi siya, walang tao dito. Ako na lang ang pupunta sa police station, Lola, at i-report ko. Dahil hindi na to tama. Nag-alala na ako. Hanggang ngayon, hindi pa umuwi si Lucy. Sige, Lola. Lucy? Anak, saan ka galing?
Sino yan? Sino yung nasa labas? Uh, Lucy. Oh, bakit, bakit ngayon ka lang? Ah, saan ka galing, bata ka? Abay, gabing-gabi na. Hindi mo alam kung gaano nag-alala si papa mo sa'yo. Loko kang bata ka, tumitigas na ulo mo ah. Ano ba pinagmamayabang mo? Ang barkada mo ang mga alta sa syudad. Hindi maganda yung pag-uugali mo, Lucy. Hindi ka ganyan na pinalaki namin ng papa mo. Ay, wala ka ng galang ah. Hindi mo alam kung gaano nag-alala ang papa mo at ako sa'yo. Dahil mahal ka namin, apo. Anong nangyari sa'yo? Osh, Lola. Osh. Osh.
Lucy? Anak, bakit ka naglasing? Ang laki na ng pinagbago mo. Ano bang problema mo? Simula bukas, susunduin na kita sa iyong paaralan. Paaralan, bahay, bahay, paaralan. Wala nang barkada. Ako na ang susundo sa'yo.
Osh. Osh. Papa, osh. Wag na wag kang pupunta. At uh, wag na wag mo akong sunduin.
Papa, wag na wag uh, mo akong ipahiya sa mga kaibigan ko. Alam nyo, sinisisi ko ang Diyos kung bakit kayo naging pamilya ko. Isang mahirap, isang hampas lupa, mga patay gutom. Sa madaling salita, ikinahihiya ko kayo. Aba, sumusobra ka ng bata ka.
Lola, pabayaan mo siyang magsalita.
At ikaw, Lola, sampid ka lang naman dito ah. Isang palamunin at pabigat sa buhay namin ng papa ko na walang alam kundi ang magiging mahirap. Nakikita ko sa mga barkada ko, may swimming pool sila. Uh, sa bakuran nila. Tayo, magkaroon lang tayo ng swimming pool kapag malakas ang ulan. Uh, at, at magkaputik-putik ang lintik na buhay na ito. Uh, mga magulang ng uh, barkada ko, kumpleto sila. May nanay, ako wala. Magagara ang kotse nila. Tayo pulubi. Kaya kung pagbigyan ako ng pagkakataon, hinihiling ko na hindi kayo ang magulang ko. At hindi ko kayo pipiliin na uh, maging magulang ko. Lalo ka na, Papa. Siguro dahil sa'yo, kaya ako iniwan ng nanay. <laughs> Dahil sa'yo. Dahil siguro sa'yo. Doroy, Papa, sinampal mo ako. Masakit ba ang katotohanan?
Tunghayan natin ang susunod na kabanata sa pinamagatang Ang Liham ng Nakaraan ni Doroy. God bless everyone! Bye-bye!